Namumutla na si Mateo at nanghina na si Fatima.
Diretso ko na ba sa ospital?
Wag, wag. Ang mahalaga makalayo tayo rito. Kakayanin ko to.
Huwag kayong mag-alala, Boss Chief. Hindi ko kayo iiwan. Hanggang sa dulo, sama-sama tayo.
Narating na natin ang dulo.
Paul, may checkpoint.
Huwag kayong mag-alala akong bahala dito. Huwag lang kayo maingay.
Paul, bilisan mo, Paul. Huwag ka magpa-obvious, Paul.
Ay, good evening. Ah, pakitanggal mo na yung harang, no? Nagmamadali ako. Nahuli ko na kasi may pinapahanap na aswang.
Sila yon? Mag-isa mo lang nahuli?
Bakit? Duda ka ba sa akin?
Ah, di naman ho sa ganun, sir. Baka kailangan nyo lang ho ng escort. May mobile ho kami.
Hindi ko na kailangan ng escort. Sige na, that's an order. Tanggalin niyo harang. Nagmamadali kami.
Yes, sir. Yes, sir.
Mateo, andyan na sila.
Paul! Paul! Paul, bilisan mo, Paul. Hataw, Paul, hataw!
Ay, Yolo ni Paul! Pahabulin natin sila! Bilisan mo!
Bilisan mo ba? Medyo nakakalayo na tayo, Boss Chief.
Pero nakasunod pa rin sila sa atin. Kapag naubusan tayo ng daan, hindi na tayo makakatakas. Sugatan si Mateo. At si Fatima naman nanghihina. Hindi nila kaya makalayo dito. Hindi, hindi tayo makakatakas. Pag ganito sila.
Paul, nag-iba ng amoy ng hangin, no? Malapit na tayo sa dagat.
Oo nga, Boss Chief. Malapit na tayo sa tubig.
Bababa kami doon, ha?
Pero, pero kasasabi lang ni Luwalhati eh.
Makinig ka sa akin, Paul. Maniwala ka. Baba mo kami doon.
Sige, sige.
Ingat sa madilim, ha?
Mira? Ano yung nararamdaman mo?
Si Fatima. Nararamdaman ko si Fatima, malapit siya sa tubig.
Fatima? Anaira, sandali! Saan ka pupunta? Hindi ka naman. Anaira!